Right, mga kamukil. Yan. Magandang hapon. So update tayo mga kamukil, no? Davao Project. Bali, pang limang araw ngayon mga kamukil na hindi talaga ako nakapunta ng Tagum, no? Kasi yung mga araw na gusto kong pumunta ng Tagum, hindi naman tayo makadaan, no? Hindi tayo makatawid. So bukas sana mga kamukil, wala nang ulan, no? Kasi kanina malakas pa rin yung ulan, no? Hindi pa rin tayo makatawid sa Tagum. Sana bukas makakatawid tayo. Tsaka higit sa lahat mga kamukil, walang signal doon. Hindi ko makontak-kontak yung mga kasama ko doon, no? So update tayo dito mga kamukil, Davao Project. Alright. Yan mga kamukil, oh. Ito. Yan, oh. Update mga kamukil dito sa Davao Project. Ito na yung ganap dito, nagluluto na, no? Yan yung mga kasama natin, no? So ngayon mga kamukil, yung pag-install natin ng light panel, ito na yung forma niya. Yan, oh. So bali sa mga nagtatanong kung waterproof ba ito, fireproof ba ito, no? Ayan. So ito po yung isang waterproof at saka fireproof po mga kamukil, no? Kasi ito po yung nakabalot ng hindi siya hardiflex yung tawag dito mga kamukil, may ibang pangalan nito na mas matibay ito sa hardiflex mga kamukil. Ang napapansin nyo mga kamukil, ito kadalasan na tawag nito hardiflex, di ba? So marami namang uri pagka fiber cement. Yan. Ito po mga kamukil, dito hardiflex, hindi din smart board, kundi ang nakabalot nito mga kamukil, calci board, no? Ayon po sa taga Light Panel Company, mas matibay pa to sa tawag nito hardiflex, no? Yung binalot nila nito. So yan. O, kaya kapag ka sa sunog mga kamukil, hindi siya basta-bastang masusunog o hindi talaga siya nasusunog. Kapag ka sa tubig mga kamukil, ayan, waterproof din siya. Ayan, napapansin nyo, nakaano lang siya dito sa labas, oh. Na, hindi na namin nilagyan ng tabon, no? O balot. Kasi mga kamukil, waterproof yan. Alright. So, yung kagandahan kasi dito mga kamukil, unang-una na advantage na makukuha natin dito sa light panel, yung gastos. Mga kamukil, yung gastos. Kahit na i-compare natin, kahit na mga kamukil, no, sabihin nyo man, mahal kasi yan mga kamukil, mahal kasi yan kamukil, kaya pare-pareho lang yung gastos kung nag-CHB tayo, no. So nakakatipid pa rin tayo sa CHB. Kaysa nakakatipid tayo dito kaysa CHB mga kamukil, kasi yung unang-una, pag-install natin nito, wala nang vertical, wala nang horizontal, di ba? So una yan na nakakatipid tayo sa bakal. Pangalawa, sa plastering, hindi na tayo gagamit ng semento, hindi tayo gagamit ng buhangin. So pangalawa na nakakatipid tayo. Yung pangatlo mga kamukil, yung pagpipintura. Kasi hindi na tayo mag-a-apply ng gaanong skim coat dito. Kung mag-a-apply tayo ng skim coat dito mga kamukil, ito lang mga bikat niya, itong dugtungan niya. Yan o, napapansin nyo, nakabatak na tayo ng light panel adhesive. So kapag kabibili kayo ng light panel mga kamukil, may adhesive din talaga para nito. Right? So yan mga kamukil ah. Yun yung mga matitipid natin kapag light panel yung ating gagamitin. So yan. So yung pag-install naman nito mga kamukil, madali lang siya kapag nandito siya sa baba. Itong mga ganito mga kamukil, oh. Isang light panel, buong light panel, itong mga ganito yan, oh. Napapansin nyo, di ba? Napakatuwid niya. No need to palitada na, di ba? So haplos na lang tayo ng liha nito. Tapos ito, babatakan natin ng skim coat yung mga ganito. Oh, yun lang, no? Pagka malinis na siya, ready to primer na tayo. Okay? So, pag pintura natin nito mga kamukil, makikita nyo rin, no? Ayan, nasaan na ba tayo? Kalimutan ko na. So, ito mga kamukil, itong mga ganito, ito yung madaling i-install. Ang hirap lang dito mga kamukil kung wala kang diskarte pagdating dyan sa mga siroho. Lalo na itong mga pintuan mga kamukil, itong mga opening. Ayan. Napapansin nyo may bakal tayong nilalagay dito. Kasi mga kamukil, yung purpose ko dito, dito natin i-weld o itatali yung spike ng ating mga hamba para sa pintuan. Kasi kung ito lang yung ating aasahan mga kamukil na kakapitan ng ating hamba, kulang sa tibay ito, itong light panel natin. So yung ginawa ko dito mga kamukil, maglalagay pa tayo ng horizontal dito, tuhog natin dito sa light panel, tapos itali natin dito. Lahat po yan, no? O, lahat ng mga spike ng ating hamba, dito natin ngayon siya i-weld. Pagkatapos mga kamukil, takpan lang natin dito, tapos tapunan na natin ang halo dito. Semento yung gagamitin natin dito mga kamukil at saka buhangin. So yung halo na yun, yun po yung bibigay pa ng tibay sa ating light panel kasi kakainin niya to mga kamukil. So ganun rin sa taas mga kamukil, no? Pati sa taas ng ating ano, yan o, napapansin nyo, madilim na. May bakal din. So dyan din natin i-weld yung ating spike sa hamba. So matibay yung ating hamba na o pintuan na ilalagay dito. So ito mga kamukil, napapansin nyo, ayan o, opening siya. O, bintana yan mga kamukil, ah. O, may kulang pa yan. Ito dadagdagan pa natin, may special cut to dito mga kamukil. Ito electrical. Ito yung hindi ko na ano mga kamukil nung nag-electrical ako. Hindi ko siya nasukat ng maayos. So ililiko yan papunta dito. Kasi abang to mga kamukil para sa aircon. Okay. Ililiko lang natin yan, kakat natin. So madali naman siyang ikat mga kamukil, no? O, bukas mga kamukil, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga equipment na dapat natin gamitin dito o kakailangan natin kapag nagtrabaho tayo ng mga ganito, nag-install tayo ng mga ganito, mula sa pag-layout mga kamukil hanggang pagkabit. O, ipapakita ko rin sa inyo, no? So, yan. Sa PSI naman ito mga kamukil, kung ikukumpara natin sa CHB. Kasi sa Pilipinas, kailangan talaga na meron tayong 3,000 PSI, no? Yung tibay ng ating mga konkreto sa bahay kasi earthquake zone tayo dito, di ba? Madalas naglilindol dito sa atin. Pero kung ikukumpara daw mga kamukil, hollow blocks versus lite panel. Yung hollow blocks mga kamukil, ito lalo na pagka handmade lang na pagkagawa, pinakamataas nito mga kamukil nasa 320 to 350 maximum PSI, no? Itong hollow blocks natin. So ito mga kamukil, ayon po sa lite panel, kung hindi ako nagkakamali, 650 to 750, 700 PSI yung lite panel natin. Okay? Pero uulitin ko mga kamukil, hindi naman totally o literal na kailangan natin ng 300 o 3,000 PSI yung ating wall, mga kamukil, no? Uulitin ko lang sa inyo, hindi po itong wall nakakatulong sa pagpatibay ng ating bahay. Sa totoo lang mga kamukil, yung totoo talaga nagpapatibay ng ating bahay, itong mga ano natin, poste, foundation. Yan po yung nagdadala talaga ng tibay ng bahay. Kasi mga kamukil, isang patunay, kung makikita nyo mga kamukil, naglalakihang mga gusali o may mga ibang bahay na talaga na wala nang lahat ginagamit ng dingding is salamin. Diba mga kamukil? Salamin. Nasa taas pa yon yung mga malalaking building, napakataas ng mga building, diba? So, ayan mga kamukil. Update tayo dito, no? Kung ano na ba yung kabuuang porma sa Davao Project. Dito tayo sa labas mga kamukil. Dito tayo sa pinakatagilid o pinaharap-harap din ito mga kamukil. Natatawag natin na harap, no? Dahil corner, corner lot tong trabaho namin bahay. So ito na yung pinakaporma niya dito mga kamukil. Napapansin nyo may lupa kasi hinukay na namin yung septic, no? O yung septic. Tapos lahat ng lupa na rin itatambak sa mga palibot gilid nitong bahay na to. Lanya, porch, tatambakan niya, no? So sa pader mga kamukil dito sa harap, sa bandang harapan, ito na yung porma niya. Ayan, naka-plastering na doon. So papunta yung plastering dito. Bali nagpatong tayo ng dalawang pile mula sa flooring ng second floor. Yung purpose natin, yung tubig, wala kasing bubong dyan mga kamukil, pupunta talaga sa floor drain natin, no? Yun yung pinaka-purpose natin. Kasi madalas din may project ako niyan mga kamukil na walang harang, diretsuhan lang yung tubig. Nangyayari mga, ang pangit tingnan dito sa harap, nagkakaroon siya ng lumot. No, kaya ngayon, dahil ganito rin yung design, oh, nilagyan ko na siya ng pile, no? Nagpatong tayo ng dalawang pile mula sa flooring para yung tubig ulan diretso dun sa floor drain. Oh, septic natin, ito na. Pinahukay na natin. So bukas pagpatuloy ito sa pagpile. Pagkatapos mapile, flooringan kaagad, no? So yung schedule ng pile dito mga kamukil, bahagya siyang paakyat papunta dun. Yan. Tapos dito sa loob, ito na. Ayan na.
<coughs> Flooring natin. Yan, yung CR. Nakapag-pile na tayo mga kamukil, ah. Ayan oh. So, baka magtataka kayo mga kamukil, naka-flat. Madalas kasi sa CR, malalim talaga yung flooring dyan, di ba? So, ito kasi mga kamukil, meron akong ano dito na 2 inches mga kamukil, ah, yung setup ng aking tiles. Kaya, pina-flat ko lang muna yung aking flooring. So, yung magdadala ng ano dyan, ng elevation, yung ating tiles na lang, no? So, mataas dito, mababa dyan. So, 2 inches yung setup ng ating tiles dito. 1 inches yung ating setup sa tiles sa CR. O, yun po yung aking pagkaplano o diskarte, no? Habang dito naman mga kamukil, ayan na, oh. O, ito yung magbibigay din ganda sa harapan nitong bahay na to. Ayan, may mga dowels na nilalagay kasi may beam dyan mga kamukil. Tapos pagkatigas ng beam niyan, papailan namin ng CHB din. Saka namin bubuhusan yung pinaka-canopy niya. Although yung canopy niya mga kamukil, na ano na yan, kumpleto na yan. Akyatin natin sa taas mga kamukil at makita, no? So ayan, umuulan na naman mga kamukil, oh. Kung patuloy ito ngayon mga kamukil, malamang bukas hindi naman ako makapunta sa Tagum. Mag-iisang linggo na, nako. So sana maiintindihan ni sir, no? Shout out Dato rin family. Yan. So yung trabaho dun sa Tagum mga kamukil, nasa ano pa lang, pag-ceiling joist, kisame, no? So yung pinaka-pukusan ko dun mga kamukil, yung mga designs, no? Sa kisame, sa TV console, ako yung babanat dun mga kamukil, no? Sa exterior design sa Tagum project. And then pati rin dito mga kamukil, no? Exterior design. Ito yung pupukusan ko din. So sa ngayon, itong wall mga kamukil, Master Boyet kasi yung hinihintay ko, hindi pa nag-duty. So Master Boyet kasi nakakaranas na rin sa pag-install ng ganito. O sa ngayon, wala akong magawa, no? Ako mismo yung nagtratrabaho talaga dito sa pag-installa nitong light panel natin. Sana, suga. Sige, tingnan natin kung maliwanag. Ayan na, maliwanag na mga kamukil, oh. Tagum project, kaso lang mga kamukil, pag umuulan, pansin nyo, basang-basa dito eh. Diyan siya dadaan, no? So next week, ito naman yung titirahin natin mga kamukil, second floor, no? Patuloy natin to. Oh, sa ngayon kasi mga kamukil, need ko kasing matapos muna tong wall. Kahit matapos lang tong wall, lahat, no? No, bukas, yung trabahuin ko mga kamukil, itong rooms na to. Pag matapos to mga kamukil, so susana lang na si Master Boyet nasa duty bukas, no? Para si Master Boyet yung mag-installa dito sa light panel. Papatong natin dito sa CHB. Yan, para yung purpose ko dito mga kamukil, mali-out na natin yung hagdanan. Mula sa poste na to mga kamukil hanggang sa may pile na yan, 90 cm yan. Yan lang yung nakalagay sa plano na magiging hagdanan papunta dun. Yan. So yung gagawin natin dito mga kamukil, dito kasi hindi na ito malalagyan ng gamit kasi napakababa. So mula dito, pile tayo na CHB hanggang doon mga kamukil, oh. CHB yung gagawin natin. So doon na tayo magpupurma. Sa pinaka malapit sa dulo ng CHB na yan, doon na tayo magpupurma. So yun lang yung baggage doon, yung storage niya, yun yung pinaka-storage niya doon. Ito kasi mga kamukil, kahit anuhin natin dito, hindi na ito malalagyan ng gamit, no? Kasi isang steps dito, pangalawa, pangatlo, pangapat. So nasa panglima mga kamukil, pwede nang Diyan tayo magpupurma papunta dun sa taas. Oh, mula dito si HB yan, no? Ipapahil natin si HB. Okay. So, mamaya mga kamukil, akyatin natin. Malakas na naman yung ulan mga kamukil. Tingnan natin yung ano niya. Magiging design sa harapan sa bahay na to, no? May ano yan, canopy doon. At saka sa second floor nito mga kamukil, lahat door, window, may canopy tayong ilalagay, no? May canopy tayong ilalagay palibot nitong ano na to, bahay na to. Okay. Tapos ulan na naman mga kamungkil. Yung Tagum yung inaalala ko mga kamungkil, no? Hindi, walang signal doon, hindi ko makontak-kontak yung mga kasama ko. Yung pagkain nila mga kamungkil, yung iniisip ko doon. Yung kinakain nila, no? Kaya lang, may mga pera naman yung mga kasama ko doon. So siguro, kung sino yung nakakabunot ng pera para sa pagkain nila, babayaran na lang natin bukas mga kamungkil. Para sa pagkain. Walang problema dito sa Davao mga kamungkil, oh. Ang mga chululoy mga kamungkil, oh. Ayan oh, nagiinom na naman yung mga kumag, oh. Ay, nako. Yung pagkain nila, ma. Kusinero.
Oy, okay na, pwede na.
Butangin kulutan re. Sala kay wa.
Ah, kulang na.
Budget magana, tama ra magana.
Budget ni pulo.
Pila kay wa? Nay ako ada. Ah, ako ang ako wala ibutang, tanaw-tanaw lang mo.
<laughs>
<laughs>